Magandang hapon na sa inyo lahat. Feeling ko, first time ko ulit na na manalo naman na maging mayor. Uh, yung feeling na nandun pa rin yan, nung parang may kulang pa. Ano, parang kulang pa ang aking pong panunungkulan sa bayan. Marami pa ho tayong gustong gawin. Marami pa ho tayong uh, gustong ipagpatuloy. Pero tatatlong taon na. Sa awa ng Diyos, eh, baka magpahinga na. Ano, at ang pamilya ko naman nung aking aasikasuhin. Sa, sa inyo pong lahat, sa aking mga kasamang nanunungkulan sa bayan, uh, sa mga department head at saka sa mga empleyado, sa mga kapitan po, na katuwang natin sa pagpapaunlad ng ating bayan, at lalo higit po ay ang pong ang mga konsehal na uupo na magiging katulong po natin diyan. Sigurado ko, makakatulong ho. Sabi ho ni Father kanina, alam niyo naman ako, Mamona, lagi ako nakikinig sa mga uh, payo ng ating pong pare. Untik na ako naging pare eh. Sana ho eh, hindi Mayor Bebong ang inyong kaharap ngayon, kundi Father Bebong. Na lagi daw pong panatilihin na nakatapak ang, ang mga paa sa lupa. Ako ho'y malimit ay tapak. Dahil ho, talagang gusto ko lang ma-feel ng aking pong paa ay lagi pong nakalapat sa lupa. Ano, hindi lang naman ho tumbukin ni Father kanina na may mayroong mga uh, halal ng bayan na napakayabang. Tunay ho, na naging konsehal laang, naging vice mayor laang, naging mayor laang, naging congressman laang, ay kayabang na. Pumasok agad, lumaki agad ang ulo. Hindi lang masabi ni Father yung kanina, pero tutumbukin ko. Yun ang pagka-interpret ko. Sana po, ang lahat ng manunungkulan ay ilagay po ang kanilang puso para ho sa mga taong bayan. Dahil sila ho'y pinagkatiwalaan. Yaho, yung pagtitiwalang iyon, yun ho ang huwag nilang aalisin. Dahil sa susunod na eleksyon at hindi at nawala yung pagtitiwalang iyan sa isang halal ng bayan, ay baka rin matalo na yan. Di ho. Panatilihin ho ang pagiging makadiyos dahil ho Sa kanya hong gabay at sa kanya hong pagbibigay sa atin ng, mag, uh, ng kaayusan, ng pag-iisip, yan ho ang ating guide para po tayo gumawa ng kabutihan para sa ating mga kababayan, para sa ating kapwa-tao. Yan ho. At kagaya ho ng mga sinasabi, talaga hong hinahangad ko ang pagkakaisa dito sa bayan ng San Juan. Pagkakaisa tungo sa kabutihan at hindi ho tungo sa kawalanghiyaan. Magaling mo maliwanag, ay ba, ay magka, magkaisa ay puro kawalanghiyaan din laang, ay hindi na ako. Pati sila na laang. Di ka? Kaya ho, yun ang kauna-unang sinabi ko sa akin ng aking ama. Nung ako ay nakampanya noong two thousand one, ang sabi ho ng Papa, "Bibong, ang lagi mong babanggitin ay ang tapat na paglilingkod at malinis na panunungkulan." Yun ho ang ating panatilihin kasama ang mga are, mga konsyal, kasama ang mga ex-officio, kasama si Vice Mayor Anthony Marasigan. Nawa at ang aking dasal din ay pare-parehas kaming gumawa ng kabutihan dito po sa bayan ng San Juan. Kaya sa inyo pong lahat, hindi na ako makakahaba din. Maraming maraming salamat. Kabilis ng panahon. No. Maraming maraming salamat sa inyo. Pero ako lagi pa rin po ninyong katulong. Kaagapay pa rin po ninyo ako sa pagpapaunlad at pananatili ng kagandahan at kaayusan dito po sa bayan ng San Juan. Mabuhay po kayo! Mabuhay po ang bayan ng San Juan. Sige po.